Bayad sa atin ni sir. Ayan. Tigbe twenty. Magkano to, sir? Honda Click one two five. Pasyente natin today dito sa Gears and Grind. Ayan. So, ang shop natin ay located sa two four one Pangulo Road, Obando, Bulacan. So, ang gagawin natin sa kanya today ay magre-repack tayo ng front suspension. Tapos, makikita mo naman. Oh no! Oh no! Grabe, laki ng butas. Hindi, magpapalit tayo ng voltage. Kasi, tignan naman yung manibela nito. Napupunta na lang natin sa gitna. <laughs> Lakas na ng tama niyan. Ah, oh, di ba? <laughs> Um, pati sa gilid meron na rin, eh, oh. Napakasikip. Kuha tayong cheese. Tapos lalagay natin dito. Abya. Tapos, tanggalin natin to. Tanggal. Tapos, ito, lagay ng star. Ito. Testing. Iyan. Sakto. Buti na lang, mabait. Yung ibang hirap tanggalin eh. Up, yeah. Next one. Up, yeah. fourteen, fourteen, fourteen. Okay. Up, yeah. Up. Up, yeah. Tigas. Ito pa. Up, yeah. Tigas. At tayong fourteen, fourteen. Ano ba to? Yun, fourteen. Tapos ito. Okay. Extension, extension. Ayan, pasok na. Tapos, ito. Yan. Up, yeah. Up, yeah. Ah, up, yeah. Okay. Up, yeah. Oops, nahulog. Ito pa. Yan. Wala na. Up, yeah. Kabila naman, kabila. Yan. Up, yeah. Up, yeah. Yan. Ha? Diskarte lang, oh. Dami ng kalawang yung tornilyo niya, eh. Oh, tignan mo, sample. Di ba? So, kailangan natin ng konting magic. Yan. Okay, dadalhin na natin to dito sa ating cleaning area. Ba't nandiyan ka? Ito ko sa baba. Up, yeah. Tanggal natin. Ito. Dalawa na. Kunin natin. Ligpit muna tayo ng mga pinaggamitan natin sa C V T. Yan.
Ikaw, dito ka. Ikaw, yan. And one, two. Yes. Hammer time. Si Hammerman. You. Last, isang piraso. Para wala tayo masyadong kalat. Ah. Medyo nakapakat kasi puro kalawang. Look. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay. Ito madali lang. So isa mahirap. Ooh. Tama, sir? Mm. Uy. Kaiba. Hmm. Ayan. Kapag magpapare pa kayo dito, meron kayong options para sa viscosity ng inyong fork oil. Meron tayong ten W, fifteen W, twenty W. Usually, lagi kong binibigyan si customer ng option kung gaano karami yung ilalagay na fork oil. So, since motor niya is Honda Click, meron siya, meron siya option is between sixty milliliters to eighty milliliters. Ngayon, sa nature ng trabaho niya at sa load lagi ng motor niya, pili niya ay seventy-five milliliters. So, una, sali muna natin yung isa. Okay, so tapos na. Uh, Phytoball race tsaka uh, front suspension repack. And then, nag-C V T cleaning na rin tayo. And then, yung crankcase niya, ayun. Yan. Matigas na yung steel epoxy. So, pwede mo na itong ilaban ulit sa baha. Thank you, sir. Thank you, thank you. Yan na, Honda Click, let's go.